Ayan o. Ayan yung kanyang perspective. Mga boss. Yung mga drawing. Kompleto po ito. Ayan o. Yung mga drawing niya. Ayan. Tapos one meter yung ano niya dito. Yung pinaka hallway niya. Yan, naglalagay na sila ng mga tanse. Ito na yung nagawa natin na poste. Tapos nagpaalo ako ng ano ng semento para sa ating ano spacer. Gagawa po tayo ng ano spacer mamaya. Yan, nakarami na si Bato ng mga stirrup. Ay, good morning, good morning mga boss. Ayan, nasa Cambasi Masantol na po tayo. Unang araw ng ating ano, ng ating bagong project dito sa Cambasi Masantol kay Sir Alan Salamanca at kay Ma'am Bambi Salamanca. Nasa U S A po sila. Shoutout po uh, sa inyo. Ayan, yung mga tropa natin, si Bato. Good morning po mga boss. Nandito muna si Bato. Tapos yung kasama niya bago natin si Emil. Emil, anong apelyido?
Emil Loki po, boss.
Emil Lungin?
Loki.
Nanoki. Dalawa muna po sila. Bukas na lang tayo magdadagdag kasi magle-layout muna po tayo. Ayan o. Tapos gawa tayo ng barracks dito. Nakiusap tayo dun sa kapitbahay nila. Yan. Yan mga boss. Panibagong araw, panibagong ano, project dito sa Cambasi Masantol. Yung mga materialis natin mga boss, nandito na. Diyan. R C Bonifacio po. Doon tayo nag-order ng mga materialis natin. Oh, shout out, Kuya.
Shout out.
Yan, mga tawan ni Ate Ruby. Yan. Ang pangalan mo ito, Kuya?
Erwin po.
Boss Erwin. Yung painante mo?
Tantan po.
Tantan. Yan, C H B five ang dinala nila. Tapos yung mga uh, real bar natin.
twelve millimeter at saka nine millimeter na two point zero. Bali ito po yung gagawin natin ano, poste, yung stirrup. Itong nine millimeter na two point two pala, two point two.
two point two.
Wala pa yung ten millimeter natin, no?
Wala pa po.
At saka yung ano, semento. Yan, nakiusap muna natin, nakiusap muna si Kuya ano, Kuya Emilio dito, na dito muna tayo magpa-fabricate ng mga poste natin. Tsaka yung semento doon kay ano, kay Consial Toy Salonga. Shout out Consial Toy Salonga. Semento doon. Ilan yung ano natin?
four hundred po.
Yung ano blocks?
four hundred.
four hundred. Okay.
Boss, yung dose mo po, one twenty pa lang po.
Okay, sige.
Tapos yung nine millimeter na two point two, eh, kompleto po yan, one fifty.
Ah, sige. Sa ano lang, mamaya na lang. Di-deliver mamaya. Pati yung ano, semento. Pati yung ano, semento. Ayan yung ating floor plan. Bali ninety square meter po ang floor area nung ating ano, nung ating gagawing bahay. Tapos yung lot area dito nasa one hundred forty, one hundred forty square meter. Ayan o. Ayan yung kanyang perspective, mga boss. Yung mga drawing. Kompleto po to. Ayan o. Yung mga drawing niya. Ayan. Meron siyang garahe. Tsaka porch doon sa harap. Ah, pwede na tayong mag-layout. Ayan mga boss, gumamit tayo ng tanse. Ito. Pinaikutan ko na siya ng ano, ng kahoy kay bato. Tapos magle-layout tayo, gagamitin natin pag-layout itong ano, itong phenolic board. Gaga-, para malaki, malaki po to, para sure ball yung ating ano, is, pagka eskwalado. four by eight po yung laki ng ano, phenolic board.
Okay na mga boss. Yung ating ano, eskwala. Ayan, gumamit tayo ng phenolic board para sigurado pagka ano niya, pagka eskwala niya. Tapos one meter yung ano niya dito, yung pinaka hallway niya. Yan, naglalagay na sila ng mga tanse. Yung mga C H P natin, ayan, diyan ko na lang po pinalagay. Tapos gawa tayo ng ano doon, barracks. Kulang pa tayo ng kahoy na ba to?
The next day.
Kuya Emilio, ah, good morning.
Ay.
Ayan, si Kuya Emilio yung caretaker ni Alan Salamanca.
Ah, ito, naglinis muna ng ano.
Ng ano, motor, no? Tapos si Eddie Boy, shout out. Yan, nakigamit muna kami ng garahe dito kay uh, Konsyal, ano, Konsyal Toy. Kay Seng, ano, Seng, Apo Seng Biraya, Apong Jo.
Apseng,
Dito. Dito natin papabricate yung ano, yung mga ano natin, yung mga column natin, mga real bar. Yan, si Bato de la Rosa. Morning.
Po mga boss.
Ayan mga boss. Balik trabaho na naman po tayo. Gandang araw po, good morning. Dito tayo sa Cambasi Project. Kay Sir Alan Salamanca at saka kay Ma'am Bambi Salamanca. Yan, day two na po tayo dito sa ating project sa Cambasi. Bar cutter muna po yung gagamitin natin na pang ano, na pang putol ng mga real bar. Wala pa tayong linya ng kuryente kaya mano-mano muna na ba to?
Mano-mano muna boss.
Buhangin natin, ayan, deliver na. Doon na natin palalagay yung ating buhangin. Yan, up. Pwede na yan eh. Okay, okay na, okay na.
Maling ipataran niyo.
Ay, ma'am, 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 ma'am.
Nanda, eh, kuha pa ng konting daron. Ah,
Kaya baka ng bagya. Bigyan pa dami pa kayo ng bagya.
kuha mo ng konti, atras mo.
Oh. Yan, nakarami na tayo ng putol sa ating bar cutter. one meter po yung aba ng ating ano, parilya. Ayan o. twelve millimeter. Tapos yung yung stirrup natin, nine millimeter na two point two. Ayan. Bali seventy-five centimeter po yung haba niya. Ito one meter. Tapos, yan, binebend po natin siya ng ano, ng two point five inches yung pagbend natin sa mga parilya. Ano siya? Anim. Anim, anim pa, bali dose. Ayan, yung ating parilya sa column. Yung stirrup natin, ito.
Tama itong boss.
Ayan, yun. Nag-sample na ako ng ano. Asan yung sample natin ano, stirrup?
Ayun na po.
Ayan, ito, ito. seventy-eight centimeter to, no, yung haba, no?
Aba, boss.
Ayan. Ano siya? Wala siyang nosing. Wala pong nosing sa uh, C H B five. Yan po yung design natin, yung na napag-usapan namin ni Sir Alan tsaka ni Kuya Emilio, yung kanyang care caretaker. Walang nosing po yung ating mga column. Yan, mano-mano po ang pagputol natin ng ano, ng mga rail bar sa mga column at saka sa parilya. Yan, nakadalawa na sila ng ano, parilya. Mabas, dalawa na to, no? Ano po yan? one meter. Bali yung yung ukay natin nasa one meter din. Yung lapad niya. Tapos yan, nakapag-frame na sila ng ano, poste. Poste. Yan. Bali, anam na twelve millimeter po yung ginamit natin sa poste. Tapos stirrup na uh, nine millimeter na two point two. Ito. Ayan. Bali po thirty. thirty centimeter po yung lapad nito. Bali yung yung column natin, lampas ng thirty, mga thirty-four yung ating poste ilapad pag nabuhusan na. Walang nosing. Para magandang tingnan yung pader. Nasa nosing. Yung mga ten millimeter natin mga boss, ayan. Ay, i-deliver na kanina. Ito. ten millimeter po yan. Yung mga gagamitin natin sa horizontal at sa vertical.
Semento, ayan na rin. Andiyan na rin para bukas. Bukas pwede na tayong mahukay na ba to?
Opo, boss.
Pina prepare ko muna yung mga ilang poste tsaka ano parilya pagkatap pagkatapos ng hukay, sabayan na buos. Kasi banlik po yung lupa dun eh. Kailangan pagka nauukay, buos na. Pag umulan, ano, babalik din yung banlik, ano.
Landslide.
<laughs>
Mga pa-landslide po.
Ay, mga palaisdaan dito, oh. Palaisdaan po yun dito. Mga sugpo, ano ba to? Tsaka bangos, alimango dito.
Ulit.
<laughs> Ah, si Jao, gusto gusto ni Jao mata dito, ah. Ayan na. Ito na yung nagawa natin na poste. Tapos nagpaalo ako ng ano ng semento para sa ating ano spacer. Gagawa po tayo ng ano spacer mamaya. Yan, nakarami na si Bato ng mga stirrup. Ito, pang ano to, pang-apat no?
Pangapat po.
Pang-apat. Yan, gawa tayo muna ng ano, ng spacer mga boss. Yan, okay na mga boss. Nakaprepare na po yung ating mga ano, spacer para sa footing ng ating column sa mga parilya. Yan, naglilinis na yung mga tropa natin. Ay, kaya pa kayo eh. Pinolik. Kayo no? Pinolik. Kayo eh. Mababasa yan.
May gawa kong paso.
Ha?
May gawa kong paso.
<laughs> Kaya lang, tanaman lang oh. <laughs> Tanaman.
Dito naman mga boss, nakapag-layout na rin tayo. Yung tansi natin nalagay na. Ayan, bukas pwede na tayong mag-ukay dito. Ayan yung mga ano yan, ito, mga pako. Kung ano yung sukat ng ating ano, mga poste. Dito, poste, poste doon, tsaka doon. Ayan, nakaeskwala na yan. Para bukas, diretso na po yung pag-ukay natin. Meron pang dalawang papasok na tropa natin bukas. Bali, apat po yung mag-uukay dito. Graduation lang ng mga anak nila kaya hindi po sila nakapasok mm, ngayon. Ayan. So, ayan. Naka-prepare na po yung ating ano, layout para, bu para bukas po mag-uukay ng mga tropa natin. Kaya nandito na po yung vlog natin mga boss. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat.